Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong Daily Cancer Horoscope para sa Enero 25, 2025, ngayong araw, tumutok sa mga biyaya at mensaheng dala ng ika-negatibo 26 Lunar Day. Ang araw na ito ay perpekto para sa introspeksyon at paglilinis ng iyong damdamin at isipan. Sa bawat sandali, mararamdaman mo ang banayad na udyok mula sa universo upang pagnilayan ang iyong nararamdaman at mga iniisip. Maglaan ng oras upang suriin kung paano ka naapektuhan ng mga nakaraan mong karanasan, lalo na ang mga pagkakataong naramdaman mong ikaw ay napabayaan o nasaktan. Paano nga ba nag-echo ang mga damdaming ito sa iyong mga aksyon? Ito ang araw upang yakapin ang mas tahimik at mapayapang aspeto ng iyong kalikasan. Hayaan ang iyong puso ang magdala sa iyo patungo sa landas ng pagpapagaling. Habang ang buwan ay nananatili sa Sagittarius, naroon ang udyok na subukan ang bagong pakikipagsapalaran at tuklasin ang mga interes na maaaring magpasigla sa iyong diwa. Sa ilalim ng impluwensyang ito, may isang munting tinig sa loob mo na nagtutulak na lumabas sa iyong comfort zone at sumubok ng mga bagong bagay. Maaring ito ay simpleng pag-explore ng bagong hobby, paglalakad sa bagong ruta, o pag-uusap sa mga taong hindi mo karaniwang nakakasalamuha. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang buksan ang iyong sarili sa mga karanasan na maaaring magbigay inspirasyon sa iyo at magdulot ng kasiyahan sa iyong puso. Isa sa mga aral na maaaring dalhin ng araw na ito ay ang kahalagahan ng pasasalamat. Habang abala ka sa pagtuklas ng bago, huwag mong kalimutang bigyang pansin ang mga tao sa iyong buhay na tumulong at sumuporta sa iyo. Ang simpleng pagbanggit ng salitang salamat ay maaaring magdala ng napakalaking epekto. Sa pamamagitan nito, mapapalalim mo ang mga ugnayan at maipapakita ang iyong pagpapahalaga sa mga relasyon na nagbibigay lakas sa iyo. Subukang alalahanin kung sino ang mga taong nagbibigay ng sigla at kapanatagan sa iyo, maaari itong mga kaibigan, pamilya, o kahit isang kasamahan na laging nandyan para tumulong. Habang dumadaan ang araw, maglaan ng oras upang bitawan ang mga negatibong damdamin na maaring bumabagabag sa iyo.
Ang mga sama ng loob o bigat ng damdamin ay maaaring magsilbing hadlang sa iyong pagkilos patungo sa mga bagong oportunidad. Hayaan mong ang enerhiya ng buwan sa Sagittarius ay magbigay liwanag sa iyong daan. Ang pagsuko sa mga negatibong emosyon ay hindi tanda ng kahinaan kundi ng lakas, dahil ito ay nagpapakita ng iyong kakayahang magpatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa paggawa nito, mas makikita mo ang kalinawan na magdadala ng panibagong mga pagkakataon sa iyong buhay. Ang araw na ito ay paalala rin na ang pagpapatahimik ng isipan ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa paglago at pagbabago. Maaaring nararamdaman mo na maraming bagay ang nagaganap sa paligid mo, ngunit ang pagkakaroon ng sandaling katahimikan ay makatutulong upang maayos mo ang iyong mga iniisip. Subukang maglaan ng oras sa pagmumuni-muni o kahit simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar kung saan maaari kang mag-isip ng malalim. Ano ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo? Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Sa pagninilay-nilay, matutuklasan mo ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Habang natutuklasan mo ang mga bagong aspeto ng iyong sarili at ng iyong mundo, tandaan na ikaw ay konektado sa mas malawak na universo. Ang mga desisyon mo ngayong araw ay may epekto hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Yakapin ang enerhiyang positibo at gamitin ito upang magdala ng inspirasyon at kaginhawaan sa iba. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga hamon sa buhay, palaging may pagkakataon para sa pag-asa at bagong simula. Sa pagtatapos ng araw na ito, Cancer, bitbitin mo ang mga aral at inspirasyong natutunan mo. Ang bawat sandali ng introspeksyon, bawat hakbang sa bagong pakikipagsapalaran, at bawat pagpapahayag ng pasasalamat ay nag-aambag sa isang mas makulay at makabuluhang araw. Sa ilalim ng ilaw ng buwan, hayaang ang iyong puso ay mapuno ng kapayapaan at ang iyong isipan ng kalinawan. Magtiwala ka na ang universo ay gumagawa ng paraan upang dalhin ka sa mga lugar at oportunidad na nararapat para sa iyo. Ikaw ay isang ilaw sa kadiliman, Cancer. Ang iyong kakayahang magdala ng kaginhawaan at inspirasyon sa iba ay isa sa mga pinakamalakas mong katangian. Yakapin mo ito at patuloy na maging bukas sa lahat ng posibilidad na naghihintay sa iyo. Sa araw na ito, ipinapakita ng universo na may liwanag sa bawat pagsubok, at ang araw na ito ay simula lamang ng mas maliwanag na kinabukasan para sa iyo.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.